Yun pong dalawang lane sa ilalim po ng Marilao Bridge sa may tinamaan na parte po ay nananatili pong sarado. Kaya po yung traffic po natin ngayon sa pa-northbound ay may kahabaan na po ulit. Ang tail end po natin ay nandito na po sa may Valenzuela area. At meron din po tayong pagsikip ng daloy ng traffic dito po sa pa-southbound, pero mas konti po. Kaya po kami po ay nag-i-implement po ulit ng counterflow. At yun po, mananatili pong sarado yung nabanggit pong lanes dito sa ilalim ng tulay pa habang naumpisa na po yung pag-repair po ng tulay at ang pagre-repair po dito ay aabutin po ng between 2 to 3 weeks po.
Ganun. Mga lugar na nasa red category, bahagyang nabawasan ayon sa COMELEC. Umaabante sa balita niya si Abante reporter Andrea Salve.
Sa kabila ng pagsisimula ng election period noong January 12 at kampanya ng national candidates noong February 11, sa bagong datos ng Commission on Elections ay bahagyang nabawasan ang mga lugar na nakasailalim sa red category. Mula sa 38 bago ang election period, nasa 36 na lamang ito ngayon. Kabilang dito ang 30 mula sa Bangsamoro, 2 mula sa Negros Island Region at tig-iisa mula sa National Capital Region at Regions 2, 5, 8 at 10. Mula naman sa 177 ay 156 na lang ang nasa ilalim ng orange category. Nakitaan naman ng pagtaas ang mga lugar na nasa yellow category na mula 188 ay nasa 194 na. Samantala, tumaas din ang green category na mula 1,239 ay nasa 1,256 na. Pinanatili naman ni COMELEC Chairman George Garcia na sa ngayon ay wala pa rin silang nakikitang lugar na kailangang isailalim sa COMELEC control. Inaasahan na rin anya ang posibilidad na magbago pa ang classification ng mga lugar lalo na sa pagsisimula ng local campaign sa March 28 dahil base sa kanilang record, dito dumadami ang election-related violence. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Opisyal na pagdeklara ng tag-init sa pagtatapos pa ng Marso ayon sa PAGASA. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, posibleng sa pagtatapos pa ng buwan ng Marso ang opisyal na pagdeklara ng tag-init. Ito ang kinumpirma ni Annalisa Solis, Chief Climate Monitoring and Prediction Section ng DOST PAGASA sa pulong balitaan sa tanggapan ng PAGASA sa Quezon City nitong Biyernes sa kabila ng nararanasang init. Ayon kay Solis, kinumpirma nito na hindi pa opisyal na masasabing tag-init na ngayon, pero posible itong ideklara pagkatapos ng Marso. Ito ay base na rin anla sa isinagawang monitoring ng ahensya base sa ipinakitang presensya ng atmospheric circulation. Paliwanag pa ni Dr. Nathaniel Servando, DOST PAGASA Administrator, may nakikita pa rin anla silang surge ng amihan at maulap at malamig pa sa umaga. Ito ay kaya't hindi pa ito opisyal na nagdedeklara ng tag-init. Yung mga latest ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, higit 1.8 milyong pisong halaga ng high-grade na tsongke nasabat sa Port of Clark, Pampanga. Umaabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando.
Nasamsam ng Bureau of Customs ang 1.8 milyon halaga ng high-grade na tsongke na idineklara bilang print toner sa isinagawang inspection ng Bureau of Customs sa Port of Clark at Pampanga Drug Enforcement Agency. Naharang ng mga otoridad ang 2.9 kilo ng high-grade na tsongke na tinatayang may street value na 1.89 milyon pisong halaga. Dumating ang parcel mula sa Sacramento, USA at patungong Surigao del Norte sa pamamagitan ng X-ray scanning X-ray inspection project ng Bureau of Customs. Nakita ay isang kahon na may label na ink toner. Sa loob ng kahon ay isang itim na PVC cylinder kung saan matatagpuan ang katago ang 12 plastic sachet ng naglalaman ng berde na solidong substance gamit ang adhesive spray foam. Kinuha ng mga sample at dinala sa PDEA para sa chemical analysis at lumilitaw sa pagsusuri na ito ay isang illegal na gamot. Ang mga nasabing parsel ay sinailalim na sa warrant, seizure and detention dahil sa paglabag sa Republic Act 10863 na kilala bilang Custom Modernization Tariff Act. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Johnny Reblando. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.